Mga kaibigan, nandito tayo ngayon, nagbabalik sa ating channel at ngayon ay meron tayong pa-challenge at ito ang Last to Leave the Balcony. So bale magta-time check muna tayo. Baka sabihin nyo scripted eh. Pakita nyo yung mga oras nyo. Isa-isa natin pakita. So bale sa akin, wait lang, wait lang. Ah, uh, ayan, eleven fifty-eight. Sige, pakita nyo sa inyo.
Seventy-eight.
eleven fifty-eight po akin.
So bale simple lang naman ang rules yun nga, last to leave at ang manalo ay makakatanggap ng five thousand pesos. Ang pinaka-creepy na part dito guys is dito sa balcony, parang wala nakatira dun sa kabila. Abandoned yata.
Ah.
So si Dominic, may sinasabi sa akin si Dominic kanina. Ano sinasabi mo kanina?
Nakakaramdam ako guys, hindi ko lang sinasabi sa kanila. Lahat ng mga nag-meet up kami, may mga nararamdaman ako.
So bale guys, uh, magse-set up kami ng dalawang camera and ito yung magsisilbing mic. So titingnan natin, baka may makuha din kayong ano.
Oh, mamaya pag na-record, kapag na-edit ko yan, pakinggan ko lahat, lahat ng ano.
Oo. Oh. So ano pang hinihintay natin? Tara na.
Nandiyan si
Okay na bahala.
So nandito na kami sa balcony. Si Kuya Phil ay nandoon. Ayan, pakita mo. Wala na siya. Ayan. So nandito na lang kami mag-isa. Kaganina, habang nag-start kami dito, may bumulong dito na, hmm, hindi ako nagmabiro. So, ang gawin natin, sige, ano, ikot-paikot tayo.
Wag po paikot.
Dito po. Sige po.
Dito po ako.
Guys, totally talaga clear dito.
Yeah. So, hindi kami nagbibiro. So, meron pala din kami ditong ghost tube. Yan, up siya na kung saan may magsasalita or something. Pero, yeah, totally. Yung may mga, may mga tunog tayo na maririnig since may mga doors, et cetera. So, I think tatagal ito ng mga hour, hour or fifty minutes.
Hmm, three hours po, ganun. Hanggang three.
Oo. In fairness, puro tae siya ha. So, natatapakan ko yung mga tae. Mamaya na maghugas na ako. Ayan si Kuya Phil. Ayan guys.
Bale yung ghost, yung ghost tube, may nagsalita na ba?
Wala pa. So, Renzo, pwede kayo magsalita.
Hello po, hello po. Kinakabahan na po kami.
Makikita niyo po dito na
Wala pong script to guys. Nakakatakot po.
nakaka-detect po siya ng boses.
Yun po guys, first time ko po ngayon dito. Kakatakot po sobra.
Kinakabahan na po kami. Ang bigat po sa pakiramdam.
Ayun, nagdasal na din po kami bago po mag-start para po hindi po makalimutan si Lord. And yun po, kinakabahan po talaga kami.
Yun nga po. Iilangin po namin sarili namin para hindi po sobrang nakakatakot.
Di ko po ginagalaw yun, no. Tumutunog po siya.
Panike.
Oh my goodness! Guys, bawal po mag-ingay. Pero ang sabi po dito, leave me alive. Oh my. Admin. Feeling ko ako po yung hindi makakatagal dito, promise.
Yung kana, yung, yung ano ko. Ayan oh. Naano ko dito.
For real.
Ramdaman lang natin.
Simulan na po tayo magdasal.
Wala po.
Kaya matakot, up lang naman yan.
Admin, pero one hundred percent, hindi naman po one hundred percent, but accurate na accurate po yan eh. Sa mga napapanood po ng mga nag-ghost hunt. Oh my. Are you here?
Yung pa ako, kaganina pa nag-goosebump. Ayan sila. Say hi.
Ay, ay po.
Hello po.
I'm just static.
Ah.
Nagawa lang po kami ng content tapos kinikilabutan na po.
So, ano pong nararamdam?
Bakit dito ko siya napipil? Bakit?
Admin, dito din po ako nakaka-goosebumps eh.
Dito.
Ito po tinatarget sa akin.
Ayan, naka, nakakaramdam na po si admin.
Ganito. Pa ako.
Guys, may nararamdaman na daw po yun.
Yun po, may nararamdaman na po silang kakaiba at wala po itong script. Totoo po to.
Abangan natin kung may magsasalita.
Gawa lang po kami content, huwag ka po magagalit. Huwag mo po kami takutin.
Tinatry po namin ilangin yung sarili namin para hindi po kami masa- matakot sobra.
So, ang maangas dito is, bukod sa ano, ang daming tae. Ayan. Tae ng ibon hata to, paniki. Ayan.
Ang bigat po sa, eh, ang bigat po sa pakiramdam ah.
Yun po. Di po biro-biro po dito kasi tignan, tignan nyo po yung paligid namin. Ang dilim po, tas yung kara po namin parang abandonado na po. Tas probinsya pa po dito. Aray.
First time lang, ay, first time lang po dito. Yun po guys, ah, ang bigat na po sa pakiramdam. Kaya nyo pa po ba?
Um, parang kaya naman po. Para, ay, hindi na lang po ako titingin sa abandonado. Kasi po may imagine mo po talagang may mga tao dun.
Wait lang.
Hindi, may nararamdaman po ako eh. Parang si Kuya Jan po, parang naiilang na po siya eh.
Yun po. Ayoko na po dito.
Bakit ano? Bakit mag-leave ka na? Bakit ano?
May iba po nararamdaman po dito.
Ano ba yan, Jan? Ano ba yan? Wala na.
Okay!
Oh my God.
Ayoko na po dito. Dito na po ako.
Wala na.
Okay.
Salita.
Ayaw mo na?
Test. Tinitesting niya po ito, admin.
Oh my God.
Kasi po, girl, listening, nakikinig.
Let's see. As of now, kaganina, nag-step up, nag-set up talaga kami ng camera. Dito ako kaganina, oh. Nandito ako kaganina. Dito ako nakaganyan. Tapos, may nagsa, may nag, hmm, ano yun? Hmm, gumanon. Lalaki. I, I'm not joking. Meron dito sa side. Dito, dito. Hindi na, ayoko na magturo eh. So as of now, wala pang nakikita. Wala, listening pa rin eh. Ayan oh, listening.
I'm following you. I'm following you.
Oh. I fa- I'm following you. <laughs> Nag-back out na. Wala na. Ayan. May pasok pa kasi yan bukas. So, tatlo na lang kami nandito. Sige.
Admin, ako nagpapakatatag lang po ako kahit takot na takot na ako, promise.
Nag-i-imagine na lang po ako ng mga karton eh. Hindi, ang bigat po dito.
Oo. Ako din, mabigat.
Para pong
Dito. Oh, mabigat talaga. Ang dami kong kinain. Hindi, aside from joke. Kaganina rin kasi, bakit namin naisipan mag-content ng ganito? Si Kuya Phil, habang nandito sila, nag nakaupo. Nakaupo. May nakita daw silang apari, parang white na ano shadow. Yung white shadow.
Admin,
Tapos nag... Sino yun? Ikaw yun?
ayoko na po.
Ikaw yun?
Nararamdaman ko po.
Ikaw yun? Seryoso? Kahit tingnan natin yung video, ikaw yun?
Yung ano po?
Hmm. May, mayroon na naman isa eh.
Hindi po. Ano po yung sinabi ko? Ayoko na po. Sumasakit na po yung ulo ko.
Seryoso? Sino yun? Sino yun? Hindi seryoso second time. Tingnan niyo yung balahibo ko, tara dito. Maano na.
guys.
So, shoutout pala kay Jermal. Siya pala gumawa nito.
Ayan.
Hmm.
Not feeling well. Not feeling well.
Well, we will help you.
Seryoso? Naka-record ba yun kaganina? May nag dito talaga.
Naka-record po. Maririnig po yun dyan. Masasakop po yun.
Ayun na naman oh. Pag ito talaga nag-goosebump kasi nasa thirty percent pa lang yung good goosebump ko eh.
Admin, sa akin po tama po. Nag-chicken fox na po ako.
Ay, oo nga. Uy, gago ka!
Ayan po.
Oh my God!
Hindi, for real, admin. Takot na takot na ako.
Oh my God. Paano yan?
Nag-chicken, nag-chicken skin na po ako, promise.
Ayan oh.
Ayan po.
Pakita mo. Ayan oh.
Oh my God.
Guys. Guys, kahit yung mukha ko, kahit pahawak nyo kay admin guys, promise. Oh, magaspang na. Real talk lang. Kaya totoo <laughs> nararamdaman ko, promise.
Chicken na, nag-chicken fox na siya. Ano? Live ka na?
Di po pwede to, oh.
Wala. Tingnan mo. Tingnan mo yung ano, pakiramdam mo. Tingnan mo. Ayan oh, naka-chicken fox na siya. Ayan oh.
Chicken skin po. Ayun oh, hanggang dito po, promise oh. Kitang-kita nyo po.
Someone is here na, Jermal.
Real talk po, admin.
Hindi, seryoso. Meron pa talaga dito. Sa side namin. Paano ba to i, ano?
I-flip po. Ayan guys.
Na, nandito. Meron dito sa tabi namin. Ayan. Kaganina, habang nagsiset up talaga, sana ma-record yon. Ako mag-edit nito eh. Meron dito. Nag, mm, hindi ako nagbibiro. Promise.
Iba na po yung atog ko. Hindi po natin ginagalaw.
Partida. Partida guys ha. Um, par- Red. Oh my God.
Bedroom.
Bedroom. Shit. Gago. Nag-meditate kami kaganina guys. Sa bedroom. Sa kwarto nila. Oh my God. Not feeling well daw.
Ako po yun.
Ano ba to? Not feeling well. Jermal, pag hindi mo kinakaya, wag mo ano, pilitin.
Hindi, admin. Chicken skin na po ako, Lisa.
Tingnan mo nga dito. Dito, tingnan natin. Ito natin. Tingnan mo kung nawala.
Ayun po, bu- buong katawan.
Tingnan mo kung nawala.
Ayun po, meron pa rin po. Oh.
Partita guys, tingnan nyo. Ano ba? Inverter.
Mainit po, admin.
Mainit. Mainit yan. So, hindi siya la- sa lamig. Alam ko yung Batangas ay malamig. Li- yung Lipa Batangas malamig. No? Actually ngayon, twelve na. Pero, nag-goosebump si Jermal. Pati din ako. Ano sa side ko? Sa side na to.
Ayun, mararamdaman po ni... Ito, papawa ko po kay admin. Hindi ako sanay sa ganito kasi ako yung isa sa pinaka matatakotin.
Tatakot siya. Tatakot. Sobrang takot. Nagkukwentuhan nga kami. Ayaw niya na eh. Nasa labas na kahit wala siyang pakialam kapag mag-isa siya sa ano, sala. Basta makalayo lang siya sa usapan. Wala.
Ayoko na to, admin.
Anong oras na po ba?
It's already ano?
twelve sixteen. So kanina pa po tayo, twenty minutes na po tayo dito.
fifteen minutes. Ayun o.
fifteen. Hindi, simula nung pumasok po tayo dito.
Ayun na oh, tingnan mo, nakikita mo? Yung sa side ko.
Opo.
Dito, wala masyado. Ikaw maghawak ng camera. So, ako, ito ah, sa lahat ng mga napuntahan namin, nila Kuya Phil, meet up man yan or something, may nararamdaman talaga ako. I'm, I'm not joking, no? Hindi ko gawa-gawa yon. Napatry ko kila Jermal, kila Jan, kila Shai, kung ano yung ginagawa ko, bakit ko nararamdaman sila. Kasi, succeed.
Succeed. Succeed ka saan?
Tika mo, nagsisimula na mag-ano yung ano ko.
Ako rin po.
Hindi nawawala, Jermal ah.
Iba na po yung akin, admin. Ta- takot.
Ayaw mo na? Pakita mo yan kay Kuya Phil na. Sige na.
Ayoko na po, admin. Kaya mo po dito?
Eh ako mananalo eh.
Di, admin. Di ko na po kaya, real talk.
Ayaw niya na. Kuya Phil, wait lang. Kuya Phil. Kuya Phil, tara dito. Kita ka dito. Tingnan mo yung skin ni Jermal.
Iba na po ako. Ang init po dito.
Ayan o.
Yung,
O M G.
pati po mukha ko, eh, no?
Sasabi ko eh, meron dito kaganina. May nagsalita dito.
Should we wrap it up na ba?
Give up na?
Give up na ba tayo?
Ay, ayoko na po.
Okay.
Di, sa akin, ayoko na.
Ikaw, Dominic.
Ako, fine naman ako eh. Pero kaganina promise, di ko alam kung sino yon. Second time, nandito ako si, nandito si Renzo. Nandito si Renzo, katabi ko kaganina. Tapos may nagsalita ng, hmm, mahina. Narinig niyo ba yon kaganina or hindi?
Ito. Pakita ko muna yung, pakita ko sa kanila yung time check. Time check guys dito.
twelve eighteen.
Oh my God, tingnan niyo. Y- yung ano ko na.
Ganyan din po ang nangyayari sa akin, oh.
Paa ko. Bakit sa paa, bakit sa paa ako inaano? Bihira lang.
Stop na tayo.
Sige.
Ayoko na po.
Bihira lang. Bakit sa paa lagi ako nag-goosebump? Never, never nangyari yun sa akin. Minsan.
So, pwede naman mangyari. Hatiin na lang natin yung price nyo.
Mm-mm.
Ah, sige.
Yon.
Kailangan na natin pumasok talagang kailangan makaramdam.
Oo. Partida, sobrang init dito. As in, kasi na, uh, tatlo ba naman eh, oh.
Ito, tatlong aircon to.
Pero, bakit naka-chicken, na chicken pox tapos may, ayan oh, nag-aano na rin ako eh.
Buong katawan na po.
Tsaka, guys, pag maririnig niya tong ghost tube na to, ang dami niyang sinabi. Succeed, Kuya Phil, tapos test, tapos ano.
Mm.
Mm-mm. So, I think di na safe kapag pinagtuloy natin to ng one or something.
Mm.
Mamaya magpe-pray tayo. Eh, Kuya Phil, magpe-pray na lang kami mamaya. So, yon.
Tol, ano masasabi mo, tol? Tol.
Nakakanginig po dito, promise. Iba po yung ano.
Ah, wag kayong sisigaw ah.
Apo. Iba po yung...
Ah, ito guys yung, ito yung, ito yung labas niya. As in gabi na talaga, literal. Then may isang building dito na walang, walang tao eh. Then ayun, gabi na talaga literal.
Iba.
So bale ano lang ah, challenge din dito, huwag masyado maingay.
Mm. Tapos tignan niyo po yung ano, yung, ta- yung taas po. Ang creepy po ng tignan.
Oo nga eh.
We're legendary, playing every role. From the bahay to the city, we're on roll. What's money? Pera ni mommy, no cap. In this Brookhaven world, we live in that map. Yo, pull up to the scene sa Lambo or S U V. Kasama ang tropa, laging game at ready. Mansion sa taas or bahay sa tabi in Brookhaven.